Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Halika na. Lumalamig na. Hindi sila pababayaan ng Panginoon.
Isa kang taong mapangitain. Inilayo mo kami sa lupaing ating mana. At ang aking mga anak ay wala na at tayo ay masasawi sa ilang. Hindi ko nakita kung anong nakita mo. Natatakot ako na mapahamak sila.
Saria, alam ko na ako ay mapangitain. Kung hindi ko nakita ang mga bagay ng Diyos sa pangitain, hindi ko sana naunawaan ang kanyang kabutihan. At namalagi na lang sa Jerusalem at nasawing tulad ng mga naroon. Alam kong ililigtas ng Panginoon ang ating mga anak mula kay Laban. At muli silang ibabalik sa atin.
Panginoon, sana ay iligtas po ninyo ang mga anak ko. Nakikiusap ako. Sana po ay ibalik ninyo sila sa amin. Lehi! Buhay sila! Salamat sa Panginoon, buhay sila! Akala ko'y nasawi kayo!
Nakuha namin ang mga lamina, Ama.
Ngayon, alam ko nang may katiyakan na ang Panginoon na nag-utos sa aking asawa na tumakas patungo sa ilang. At nalalaman ko rin ng may katiyakan na pinangalagaan ng Panginoon ang aking mga anak. At iniligtas sila sa mga kamay ni Laban. At binigyan ng kapangyarihan.
Upang maisagawa nila ang bagay na iniutos sa kanila ng Panginoon.
Halina't mag-alay tayo ng mga handog na susunugin sa Panginoon at pasalamatan ang Diyos ng Israel.